Mga ugat ng puno, silipin ng kasaysayan. Nakatali sa kanilang mga lihim ng kagubatan. Taglay ang agimat sa bawat hakbang natin. Bawat sulyap ng gabi, kaluluwa'y nauudyok. Bakit ba malupit? Mundo'y sinusubok tayo. Mahigpit ang hawak ko, agimat di maglalaho. Alam ko may dahilan sa bawat hakbang natin. Bawat sulyap ng gabi, kaluluwa'y nauudyok. Agimat ng Mangyan, sa puso'y umiiyak. Di matitinag kahit anong matangan. Hinahanap-hanap kaluluwa nag-aalab. Humihingi lang ng gabay kalasag.
Ano, magsasalita ka kung sino ka o hindi. Pahirapan o babaklasan?
Mga ugat ng puno, silipin ng kasaysayan.
Ano, papahirapan mo ka o babaklasan mo yan?
Nakatali sa kanilang mga lihim ng kagubatan.
Ha? Anong pangalan mo?
Taglay ang agimat sa bawat hakbang natin.
Ha? Lalaki o babae? Engkanto o tao?
Bawat sulyap ng gabi, kaluluwa'y nauudyok.
Ha? Ano, dadagdagan ko yan ng dadagdagan.
Bakit ba malupit? Mundo'y sinusubok tayo.
Ha? Tatanggalin mo yan, hindi?
Mahigpit ang hawak ko, agimat di maglalaho. Alam ko may dahilan, mangyari mga bagay sa dulo ng ulap tayong lahat ay magtatulay.
Tatanggalin mo yan, hindi? Tatanggalin mo, hindi? Tatanggalin! Tatanggalin mo, gamitin mo yung kamay niyan.
Alon ng bayan nagaon sa ng araw.
Baklasin mo lahat mula ulo hanggang ano. Gamitin mo ang kamay niyan.
Ito taglay ng mangyan.
Gamitin mo, gamitin mo. Gamitin mo ang kamay niyan. Tanggalin mo lahat ha.
Ako tatakbo, di ko maiwanan.
Lahat. Tanggalin mo mula ulo hanggang paa ha. Gagaling yan ha. Ngayon ha.
Pero sa agimat ko'y may kasagutan mga tanong.
Ha? Bilisan mo. Mabagal, mabagal. Tanggalin lahat ha. Gagaling yan ha. Gagaling yan ha. Pagka kayo nahuhuli kay gayan. Ha? Tanggalin lahat yan ha. Wala kang ititira dyan kahit isa.
Sa puso'y umiiyak, di matitinag kahit anong hadlangan.
Ha? Bilisan mo. Baklas lahat mula ulo hanggang paa. At yan ay gagaling na wala nang mararamdaman ha.
Kaluluwa nag-aalab, humihingi lang ng gabay at kalasag.
Lahat yan ha. Bilisan mo. Ha? Anong problema mo dyan?
Anong problema mo dyan? Ba't mo ginanyan? Ha?
Nagutos.
Ha? Sino yung nag-utos? Ha? Sino yung nag-utos? Sino nag-utos? Manggagamot ka din? Ha? Manggagamot ka din? Manggagamot ka din? Ha? Manggagamot? Manggagamot ka. Yung akal mo dapat ginagamit mo sa pang gagamot.
Oh!
Ha? Ha? Sabi ko sa inyo. Pag kayo nahuli ko, ha? Ano? Tinatawagan ko yung nagpagawa. Pasok. Ano? Ikaw ang nagpagawa? Ha? Ikaw ang nagpagawa?
Oh, oh, oh.
Ha? Ha? Ba't mo ginanyan? Ha?
Inggit, inggit, inggit.
Inggit! Inggit! Inggit ka pala, ha? Inggit ka? Inggit ka pala, ha? Pasok uli yung kanina. Oo, ikaw na uli yan, ha? Ha? Tinanggal mo na lahat? Ha?
Tanggal.
Tinanggal mo na lahat?
Tanggal na.
Ha?
Tanggal na.
Tanggal na? Ay siya, magpaalam ka na din, ha? Yeah. Yeah.
Daddy.
No, doon.
Ayos de. Alam mo.
Kaya tubig, tubig.